Hi guys! Welcome to my channel. Guys, kain tayo. Midnight snack. <laughs> Partida guys. Midnight, midnight snack. Tuyo. Binigyan ako ng ayuda. May friend ako na galing sa Pilipinas, so binigyan tayo ng tuyo. So ginawa ko, prinito ko na lahat. Tapos nilagay ko na dito. Kasi hindi tayo pwede magprito ng magprito. Meron akong daing. Ah, tinapa. Tigtatlo kami. Tigtatlo kami nung kasama ko, yung isa kabila, binigyan ko rin sila kasi hati. Tapos partida guys, ang partner natin yung is kape. So magkakape tayo guys. So dito kasi guys, ako kasi guys, bumili talaga ako ng sarili kong gamit. May rice cooker ako, may kalan, at may initan ako ng tubig. So, just in case na nagugutom ako at hindi ko gusto ang niluluto ko, pwede akong magluto sa taas. Hindi ko kasi gusto yung rice nila guys. Yung Indian rice, di ko gusto. Iba talaga ang rice natin guys eh. Ako talaga, bumibili ako ng hasmin. Kasi kahit natuyo lang ulam mo guys, masarap na. Kahit sa Pilipinas, ganun ako guys. Gusto ko yung masarap na kanin para, para ano, kahit tuyo lang ang ulam mo guys, is makakain ka. So ito guys oh. Ito yung aking rice cooker. Yan, rice cooker ha. Ito yung aking kalan. At ayan naman yung aking initan ng tubig. So kompleto tayo guys, may bigas tayo. May ano, mga ano pang ano. Ayan, mga gamit ko. Kasi kailangan natin guys, hindi porket libre tayo, pwede natin kainin lahat. Siyempre yung amo natin nagtitipid din. So hindi porket, pwede naman, pwede mo naman kainin, kaya lang tipid. Iba pa rin yung may sarili ka talaga na kakain ka. So kain tayo guys. Samahan niyo ako kumain. Tapos kape. Partner natin dito is kape. Habang kumakain ako guys, magkwentuhan tayo. Dito sa abroad, hindi porket libre ka, kainin mo lahat. Hindi. Siyempre, ang mga amo nagtitipid din yan. So, binabudget ko din yung pagkain sa kusina. Kung ano yung ano, kain lang. Kung ano yung pwede, kainin mo. Kaso hindi ko naman gusto yung mga niluluto ko guys eh. Yung mga Arab food.
Usually kasi dito guys, yung kanin, ginigisa. May mantika, may, may asin, may mga pampalasa. Di ba tayo naman guys, hindi tayo sanay sa ganun. Sanay tayo talaga sa white rice. Wala talagang nilalagay sa atin. Ang nagpapalasa lang sa atin yung ulam. Kaya, yun, tiis. Tiis, tiis. Hanggat kayang magtiis-tiis. Sa kusina naman, lahat pwede kong gawin. Pwede kang kainin. Kaya lang, siyempre, mahihiya ka. Iba yung luto kasi natin. Kaya ganun talaga. Kung gusto mo magtiyaga, tiyaga ka. Kung ayaw mo, go. Ganun lang. Basta ang katwiran ko, hindi ako sinasaktan, pinapasahod ako. Pinapasahod ako ng ayos. Kahit delay yung sahod ko, delay pa sahod ko da guys. Pero okay lang yun. Normal yan. Sanay na ako dyan. Mahalaga, pinibigay. Pinapasahod tayo. Tuyo. May tuyo, may tinapa. Mm. Meron kasi ako guys, kaibigan na umuwi ng Pilipinas, pinasalubungan tayo ng tuyo. Kaya ito. Meron tayong tuyo. Dapat pala may akyat ang kamatis.
Sa sunod guys, magmumukbang ako ng ano, mga seafoods. Magmukbang ako. Bibili ako ng mga seafoods. Ganun talaga pag uh, lumayo ka sa mga sa pamilya mo, kailangan alam mo, kailangan kaya mo magtiis. Kaya mo magtiis kung ano man. Para sa pamilya mo naman ang pagtitiis mo. Hindi porket nag-abroad, abroad masasarap na ang pinakain. Ganito, noodles. Noodles at itlog ang kalaban namin dito. Nabuhay kami sa noodles at itlog. Ganun ang abroad. Hindi porket abroad, masasarap na ang pagkain mo.
Tapos, kape. Bites na. Yan si Maricel, abroad yan ha. Diba? Pero ang kinakain dito sa abroad, tuyo. Tuyo, itlog. Hindi ba na ako kasi nakain ng mga karne-karne dito? Manok nga, hindi na ako nakain guys eh. Kain ako kapiranggot lang. Kasi nagsasawa na ako eh. Bihira kami mag-isda. Yan lang guys. So pakita ko lang sa inyo kung ano yung realidad sa buhay dito. Kung ano yung kaya mong pagtitiis. Kaya mo nga sa Pilipinas na walang ulam, kumain ka ng toyo asin eh. Ito may, may tuyo, okay na. Diba? Sige, bye guys. Thank you. Bye bye bye. Salamat sa panonood.